Bestie Darren, nag-live ngayong araw after mag-fun run sa Mall of Asia kaninang umaga. Hindi na makapaghintay na ichika ang ilang kaganapan with KimPau. Dahil nga parte silang tatlo ng Chowking, naroon sila nakisaya. May kaunting program, sayawan at kantahan. Kasunod nito ang main event, ang fun run. Ang pangbubuking ni Darren Espanto, sinabi nito na ngayon lang ulit nakasama si Bestie after one month sa busy schedule. Masasabi niyang mas lalong naging sweet sila Paulo Avelino at Kimmy. Alagang-alaga simula pagdating sa venue at pagdating sa loob ng tent. May pag-abot pa nga ng tuwalya, pamunas ng pawis, sinong hindi kikiligin. Marami na ring lumabas na video na sobrang clingy ni Paulo. Palagi niyang hinahawakan si Kimmy sa kamay, braso at balikat. Nang sa gayon, walang makalapit na mga kalalakihan. Gusto lang din na maging safe si Chinita Princess. Ayon nga sa mga komento. Thanks Darren, ramdam namin iyan sa dami ng lumabas na ayuda. Hindi nagsisinungaling si Darren sa kanyang mga sinasabi. Tama lang iyan para lalong mamulat ang mga bashers sa mali sila ng binabangga. Sweet na sweet talaga ang mag-asawa. Wala nang pakialam sa mga say ng iba. Ang mahalaga ngayon ay in love sila sa isa't isa at hahayaan na lang kung ano man ang sasabihin ng iba sa kanilang dalawa. Anong sa inyo?